Sa wakas, makakagraduate na din ang anak ko. Nakapagpa-graduate na rin ako ng high school.
Aray ko!
Pasensya na po.
Pasensya? Kung lahat ng tao ay makakabunggo mo at sasabihin mo pasensya, makakapatay ka!
Pasensya na po talaga ako. Nagmamadali po ako.
Sakit naman yung bata na yun. Nasaan ba yun? Hindi man lang... Kumusta Aling dyan? Tumataba ka po yata ah.
Oo nga, nahihiya ako magtitinda eh.
Teka po. Oh, bakit? Bakit po isa? Yung kalupi ko nawawala. Saan mo naiwan?
Anong kalupit?
Magkano po ba laman? 110. Aray ko!
Pasensya na po.
Pasensya?
Hindi po talaga ako. Nagmamadali po ako.
Ito na yung bayong mo.
Nagigigil pa ta. Hindi ka dito! Ilabas mo yung kalupi ko!
Ano pong kalupi? Wala po akong kinukuha po.
Pitaka! Kinuha mo nung nabangga mo ako kanina.
Wala po akong kinukuha kalupi.
Imposibleng wala.
Wala po talaga.
Asa ba ang mga magulang mo at hindi ka tinuturuan ng tamang disiplina? Halika!
Patay na po ang mga magulang ko.
Halika nga, dadalhin kita sa presinto! Aray ko! Aray ko! Salbahe ng bata ka! Manong pulis! Manong pulis! Hulihin niyo yung bata! Kinuha yung pitaka ko tapos kinagat pa ako!
Sinasadya, sinasadya.
Puro uling tapos punit-punit yung damit!
Tara, upuan natin. Tara, tara, tara. Tara, upuan natin.
Bilisan niyo po! Ay, yung bata yun!
Yun, siya ba yan?
Bilisan niyo po! Yan po! Yan yung bata!
Ito ba, ito ba, ito ba, ito ba?
Ilabas mo na yung pitaka!
Ako, ilabas
Wala po sa akin yung pitaka!
Ilabas mo! Dali na po yan sa kwartel! Tayo umamin! Baka wala niyo na. Bata! Tulungan niyo! Tulungan niyo! Tulungan niyo bata! Tulungan niyo! Bata! Diyos ko! Uy, baka malaglag yung bata!
Tangina mo, di ka bang matali.
Ay nako, nagkautang pa ako kay Aling Godyang dahil sa bata na yun. Ay nako, ang init sa palengke, ang daming tao.
O Marta, paano ka nakapamili?
Oo nga, inay. Paano ka nakapambili?
Narito ang iyong kalupi.
Aking kalupi?
Wala po akong kinukuhang kalupi.
Imposibleng wala.
Wala po talaga.
Nautog ako! Si Oliver! Sakit naman ng bata. Manong pulis! Manong pulis! May bata kinuha yung kalupi ko, kinagat pa ako. Manong pulis! Manong pulis! Hulihin niyo yung bata, kinuha yung kalupi ko, kinagat pa ako.
Ano yun, Manang? Saan? Saan siya, Manang?
Manong, Manong pulis! Nasaan kasi naman ako? Manong pulis! Manong pulis! Ang bata!
Patayin niya!
Hospital! Bata!
Ikaw pa ka rin! Galing nga ako!
Karanasan mo na bang bumalik sa palengke ng Moro? Ako? Oo. O, bigay isang walis.
Hello! Hi! Dali kayo! Mag-hi kayo! Mga
Hi! Hi, teka lang. Hi, Tete! Sa akin na si Ryan.
Ah!
Tara na!
Hindi ba ako may extra dito, ha?
Tara na, tara.
Tara, uwi na! Woo!
Kaya naman!
Oo nga pala.
Makeup artist.
Sige pa. Teka lang.
Ayaw mamata!
Oh. Smile!